Alam niyo ba kung anong mas nakakatakot kaysa sa apoy na sumusunog sa bahay? Yun po yung puso na walang apoy mula kay Jesus. Kasi kahit buhay ka pa, parang patay ka na. Mga kapatid, honest po tayo. Kapag narinig natin ang salitang apoy, unang pumapasok sa isip natin, sunog. Init ng araw sa tanghali. O kaya naman yung feeling na kapag galit ka. Hindi po ba? Pero sabi ni Jesus sa Ebanghelyo ngayon, napunta ako para magdala ng apoy sa mundo. Aba, ibang klase pala to. Hindi para sunugin ang bahay mo, kundi para sindihan ang puso mo. Una, kung babalikan natin yung unang pagbasa, tingnan natin si Jeremias. Nagsabi lang siya ng totoo, tinapon agad siya sa hukay na puno ng putik. Parang sa panahon ngayon, kapag nasa classroom o meeting ka at may maling ginawa, halimbawa, may estudyanteng nandaraya sa exam o kasamahan na kumu- kumukuha ng hindi kanya, at ikaw ang naglalakas loob magsabi ng totoo, bilang ikaw pa ang lalabas sa masama sa mata ng iba. O kaya naman, minsan tatawagin ka pa ng sipsip. O kaya naman pakialamero. Di po ba? Mahirap kasi ang katotohanan kadalasan ay hindi welcome sa mundong sanay sa tinatawag na kompromiso. Pero gaya po ni Jeremias, mas pipiliin pa rin natin ang tama kaysa tahimik na lang sa mali. Yun po yung una. Ikalawa, sabi ng sulat sa mga Hebreo, para makarating sa finish line, dapat magbawas ng bigat. Imagine, tumatakbo ka sa fun run, pero may backpack kang puno ng bato. Paano ka aabot? Ganon din po sa ating buhay, mga kapatid. Ano ang kailangang bitawan? Ang galit, ang pride, kasalanan na parang mabigat na bato sa likod natin. At yun ang napakahirap gawin. Ang apoy ni Jesus parang turbo mode. Sinusunog yung mga bagay na yun para makatakbo ka ng mas magaan.
Para makarating ka ng maayos sa iyong paroroonan. Ikatlo, minsan kapag binago ka ni Jesus, may magtatampo, may magagalit. Kasi hindi na pareho ang trip mo noon sa trip mo ngayon. Parang barkada mo noon na pu- puro bisyo, tapos nagbago ka. Sasabihin nila, "Oy, iba ka na ah. Anong nakain mo? Anong nangyari? Katapusan na ba ng mundo?" Pero kung sa totoo ang, kung totoo ang pagbabago, mga kapatid, dapat handa kang tiisin yung awkwardness. Kasi yung apoy ni Jesus, hindi para i-please lahat ng tao, kundi para gawing mas totoo at malinis ang puso mo. Merong isang kwento nung kapanahonan po ng pandemic, may isang nurse na nagtatrabaho sa ospital noong kasagsagan ng pandemya. At marami siyang beses inalok ng mga kaibigan na mag-resign na para hindi na siya malagay sa peligro. O nga na, mas safe ka. No? Kasi sa ospital ka, marami, pwede ka pang mahawa. Pero sabi niya, kung iwan ko sila ngayon, sino ang mag-aalaga sa kanila? May mapasyente siyang inaalagaan na halos walang kamag-anak na dumadalaw. Ang tanging nakikita lamang nila, mga nurses at doktor. Alam niyang pwede siyang mahawa, pero pinili niyang manatili. Totoo nga, nagka-COVID siya at halos mawala ng hininga. Pero matapos gumaling, bumalik siya agad sa duty. Sabi niya, hindi ko pwedeng itago ang pagmamahal na tinanggap ko mula sa Diyos. Dapat ko itong ibahagi. Ang buhay niya ay parang halimbawa ng apoy ni Jesus, hindi para magpasikat o magpakasakit ng walang dahilan, kundi para gawing maliwanag ang isang lugar na puno ng takot at dilim. Mga kapatid, huwag kayong matakot sa apoy ni Jesus. Tandaan po natin, ang apoy ng mundo, sinusunog ka para mawala ka. Pero ang apoy ni Jesus, sinusunog ka para mas maging ikaw at mas maging sa Kanya. Amen.